Isang paalala mula sa D Z U P sixteen oh two, kasali ka.
Pakisuyo.
Aray!
Ay, patawad po. Maraming salamat, kuya.
Para po.
Para raw po. Ah, magandang umaga. Magandang buhay po sa inyo.
Malayo ang nararating ng isang ngitit, isang pagbating tunay. Simulan ang iyong araw ng masaya at huwag kalimutang maging magalang. Mag-anyaya ng positibong pakikiusap para sa mas positibong pamumuhay para sa lahat. Isang paalala mula sa D Z U P sixteen oh two, kasali ka. Salot!
Masama ka!
Walang tamang magagawa yan.
Sayang naman. Wala naman tamang ginagawa yan.
Kahihiyan ka sa pamilya natin.
Masama ka. Walang tamang magagawa yan. Salot.
Masama ka.
Wala naman tamang ginagawa yan. Masama ka!
Huwag magpapaapekto sa mga sinasabi nila. Ano man ang iyong kasarian, basta't wala kang ibang taong inaapakan, kasali ka. Isang paalala mula sa D Z.